Unang Kabanata. Ang Immaculate Conception. Noong taong 25 BC, ang nayon ng Nazareth ay umugong ng lakas. Ang makikitid na kalye nito ay punong-puno ng mga mangangalakal na sumisigaw ng kanilang mga paninda at mga bata na naghahabi sa mga pulutong sa mapaglarong tawa. Umalingawngaw sa mga dingding na bato ang maindayog na kalansing ng martilyo ng panday na nakikihalubilo sa daldalan ng mga nagtitinda na nakikipagtawaran sa presyo. Ang hangin ay sagana sa halimuyak ng mainit, bagong lutong tinapay na hinaluan ng makalupang amoy ng mga pampalasa, cinnamon, cumin at cardamom na tumutulo mula sa hinabing mga basket. Ang liwanag ng araw ay kumislap sa mga bubong na luwad at ang malayong pagdurugo ng mga kambing ay naghalo sa symphony ng pang-araw-araw na buhay na nagpinta ng tanawin ng isang bayan na may layunin at tradisyon. Isang grupo ng mga kababaihan na nakadamit ng mahaba, umaagos na linen na tunika ng malalim na asul, nakamute na pula, at makalupang natural na krema na nagkumpol-kumpol sa plaza ng nayon. Ang kanilang mga tinig ay naghahabi sa isang masiglang koro ng tawanan at pag-uusap. Pinalibutan nila ang dalawang nakababatang babae, parehong mabigat na nagdadalang tao. Ang kanilang mga kamay ay marahan na hinihimas ang mga bilugan na tiyan habang bumubulong sila ng mga pagpapala at nagbabahagi ng mga nakakaalam na ngiti. Ang hangin ay kumaluskos sa pananabik, ang init ng pagkakapatiran na bumabalot sa kanila na parang isang nakaaaliw na alampay. Sumasayaw ang liwanag ng araw sa kanilang mga mukha na nagpapatingkad sa mga mata na kumikinang sa pag-asa habang ang maindayog na paghampas ng mga palda at ang mahinang halimuyak ng lavender at mga inihurnong igos ay dinadala sa simoy ng hangin na minarkahan ang sandali bilang isa sa kagalakan, pag-asa at pangako ng bagong buhay. Isang matandang mag-asawa ang sadyang gumalaw sa mataong pulutong, ang kanilang presensya ay matatag ngunit mahinahon. Si Joaquin, na malakas pa rin ang kanyang katawan sa kabila ng bigat ng mga taon, ay dinala ang kanyang sarili ng may tahimik na dignidad. Ang kanyang mga kamay na nalalamigan ay nakayakap sa kanyang likuran habang sinasabayan niya ang maingat na hakbang ng kanyang asawa. Sa tabi niya, lumakad si Ana ng may kagandahang loob na napurol ng kalungkutan. Ang kanyang may linyang mukha ay nababalot ng sakit na napakalalim para sa mga salita. Ang kanyang mga mata, na dati maliwanag sa kabataan, ngayon ay nagtataglay ng malayo, malungkot na tingin na sumasalamin sa mga pasanin na dinadala sa katahimikan.
Ang mga tupi ng kanyang balabal na kulay lupa ay lumilipad ng bahagya sa bawat hakbang, ang telang suot ngunit marangal, katulad ng babae mismo. Habang papalapit sila sa grupo ng mga babae, napansin ni Joaquin ang paraan ng pagtitig ni Ana sa mga buntis na babae. Ang kanyang kamay ay likas na gumagalaw upang ipahinga ang kanyang baog na tiyan. Lumapit siya, ang boses niya ay mahinang bulungan.
Ana, wag na.
Pilit nang ngumiti si Ana kahit na ang kanyang mga mata ay ipinagkanulo ang kanyang sakit.
Joaquin, ayos lang ako. Halika, batiin natin sila. Malapit na silang makatanggap ng napakagandang mga regalo mula sa Diyos. Napakapalad nila.
Lumapit sila sa grupo at napawi ang tawa ng mga babae, ang mga mata nilang hindi komportable kay Ana. Binati niya sila ng isang matamis na ngiti, bagamat masakit ang kanyang puso, ay taos-puso ang kanyang mga sinabi.
Malapit ka nang dumating, Rachel. At ikaw din, Susana. Ano sa palagay mo, isa pang lalaki para sa bawat oras na ito? Ipagdadasal ko ba ang mga anak na babae para sa iyo?
Isa sa mga babae, ang kanyang tono ay matinis at hindi mabait, ay sumagot.
Dapat mong ipagdasal ang iyong sarili, Ana.
Nagtawanan ang grupo. Parang kutsilyo ang tinig nila. Ang isa pang babae, na pinalakas ng loob ng kalupitan ng una, ay bumaling kay Joaquin.
Joaquin, mayroon akong isang magandang nakababatang kapatid na babae. Siya ay handa na at lubos na hinog na para sa pagbibigay sa iyo ng bata na kailangan mo. Ang aming batas ay nagsasabi na maaari kang kumuha ng bagong asawa kung ang luma ay naging tulad ng isang lantang piraso ng lupa.
Umigting ang panga ni Joaquin ngunit wala siyang sinabi. Sa halip, marahan niyang ginabayan si Ana palayo sa grupo. Nadudurog ang kanyang puso sa hitsura ng sakit na nakaukit sa kanyang mukha. Ang makulay na mga kulay ng araw ay nagbigay daan sa malamig at kulay pilak na liwanag ng isang kabilugan ng buwan. Ang nayon ng Nazareth ay tahimik sa ilalim ng matingkad na kalangitan, ang mga batong tahanan na naghahagis ng mahabang anino sa liwanag ng buwan hanggang sa ito ay namamahinga sa hamak na tirahan nina Joaquin at Ana. Nakaluhod sa panalangin, yumuko ang kanilang mga ulo at nagdaop ang mga kamay sa tahimik na debosyon. Ang silid ay tumahimik, maliban sa mahinang bulong-bulungan ng kanilang mga tinig na umaakyat na parang insenso sa langit. Ang tinig ni Joaquin, matatag at magalang, ang unang bumasag sa katahimikan. Ang kanyang mga salita ay mabigat na may parehong pag-asa at pananabik.
Makapangyarihang Ama, patuloy kaming nananalangin para sa pagdating ng Mesyas, ang isa na magiging kaligtasan ng sangkatauhan. Naway ang kanyang salita ay ang lahat ng nalalaman at nabubuhay ng tao. Ang iyong puot ay pinipigilan sa mga panahong tila kailangan napakalaki ng iyong pag-ibig sa iyong mga anak, Panginoon. Gayunpaman, hindi sila natatakot sa iyong kapangyarihan, ni pinararangalan ang kaluwalhatian ng iyong kadakilaan.
Sumama ang boses ni Ana sa kanya, mas malambot ngunit hindi gaanong masigasig. Ang kanyang mga salita ay nanginginig sa bigat ng mga taon ng hindi nasagot na mga panalangin.
Kabanal-banalang Ama, Panginoon ng lahat, nagpapatuloy ako sa aking panalangin na magkaanak upang aming igalang ang mga batas ng aming pananampalataya. Ang batang ito ay aming iaalay sa iyo. Dalangin namin na ito ay iyong kalooban at ito ay mangyari.
Ang kanilang mga panalangin ay nagtagal sa hangin, isang sagradong pag-aalay ng pananampalataya at pagsuko, habang ang kumikislap na liwanag ng isang lampara ng langis ay naglalagay ng kanilang mga anino sa mga dingding. Ang kanilang mga panalangin ay sasagutin sa mga paraang hindi nila akalain. 10 taon na ang lumipas mula nang simulan ni Joaquin at Ana ang kanilang taimtim na panalangin para sa isang bata. Ang mga panahon ay lumiliko at ngayon ang nayon ay nakabalot sa tahimik na katahimikan ng taglamig. Ang tanawin na dating masigla sa init ng tag-araw, ngayon ay malamig at malamig. Ang mga puno ay hubad at ang lupa ay tumigas ng hamog na nagyelo. Sa loob ng kanilang hamak na tahanan, ang mga taon ay nakaukit sa kanilang mga marka kina Joaquin at Ana. Ang kanilang mga mukha ay may mga linya ng panahon, ang kanilang buhok ay may bahid ng pilak, ngunit ang kanilang pananampalataya ay nanatiling hindi natitinag. Muli, lumuhod sila sa panalangin, sabay-sabay na tumataas ang kanilang mga tinig, isang patunay ng kanilang walang hanggang debosyon. Ngunit sa pagkakataong ito, habang sila ay nananalangin, isang biglaang at nagniningning na liwanag ang pumuno sa silid na bumalot sa kanila sa ningning nito. Sa harap nila ay lumitaw ang isang bata at kapansin-pansing gwapong lalaki. Ang kanyang presensya ay parehong etereal at nahahawakan. Iyon ay ang anghel na si Gabriel, ang kanyang anyo na kumikinang sa banal na liwanag. Ang kanyang tinig ay banayad, ngunit nag-uutos.
Ako si Gabriel, na ipinadala ng Banal na Trinidad na may ganitong mensahe.
Kayo, Joaquin at Ana, na nagpakita ng inyong sarili bilang mga tapat na lingkod, na sa patuloy na panalangin para sa pagtubos ng sangkatauhan at pagdating ng Mesyas, ay dumating sa aming presensya at narinig sa aming kagandahang loob. Gayon din, dininig ang iyong panalangin para sa isang bata. Ang aming pangako sa iyo, sa pabor ng aming kanang kamay, ay matatanggap mo ang bunga ng benediction. Si Ana, bagamat baog, ay mahimalang maglilihi ng isang anak na babae, kung kanino aming ibinigay ang pangalang Maria. Siya ay pagpapalain sa mga kababaihan. Makikilala siya ng lahat ng mga bansa bilang the Blessed, sapagkat pinalambot ng pag-ibig ang puso ng makapangyarihan sa lahat at pinabilis ang kanyang awa sa tao. Ang babaeng ito ay magiging kahanga-hanga sa lahat ng kanyang ginagawa at sa buong buhay niya. Mula sa kanyang pagkabata, hayaan siyang maging banal sa Diyos tulad ng iyong ipinangako. Siya ay hihirang, dakila, makapangyarihan at puspos ng banal na espiritu. Para sa paglilihi ng bata, ang buong langit at lupa ay magsasaya.
Lalong lumiwanag ang liwanag sa paligid ni Ana at lumingon sa kanya si Gabriel, nagsasalita ng pribado.
Lilikha kami sa iyo ng isang perpektong gawain na siyang layunin ng ating kapangyarihan at isang huwaran ng kasakdalan na inilaan para sa ating mga anak at ang pangwakas na korona ng paglikha. Sa kanya na magiging malaya sa kasalanan, inilalagay namin ang lahat ng mga biyaya at kabutihan na ibinigay at pagkatapos ay nawala ng unang tao. Ikaw lamang ang makakaalam na si Maria ang magiging pintuan ng buhay at kaligtasan para sa mga anak ni Adan.
Dahil doon, nawala ang anghel na si Gabriel at nawala ang liwanag sa paligid ng mag-asawa, naiwan silang nakatulala sa katahimikan. Ang taglamig ay nagbigay daan sa banayad na init ng huling bahagi ng tag-araw. Si Ana, na ngayon ay may anak, ay nagtrabaho sa kanyang hardin. Ang kanyang mga kamay ay nag-aalaga sa mga halaman ng may pag-iingat. Sa itaas niya, isang panandaliang kaputian na ang nananatili sa hangin, isang hindi malinaw ngunit kapansin-pansing presensya. Marahan na umungol si Ana na may mukha na nagliliwanag sa tuwa. Huminto ang isang kapitbahay na dumaan para batiin siya.
Hindi na magtatagal, Ana?
Tanong ng babae. Mainit at mausisa ang tono. Ngumiti si Ana, nakapatong ang isang kamay sa kanyang bilugan na tiyan.
2 buwan pa ang katapusan ng tag-araw.
At ano sa tingin mo? Lalaki? Babae?
Tumawa ng mahina si Ana na kumikinang ang mga mata.
Isang himala sa aking edad.